Panoorin at samahan nyo kami ngayon sa Bayan ng Liliw sa probinsya ng Laguna sa isang Malabali Indonesia-inspired Eco Park na good sa mga bata at siguradong kahit matanda eh mag-e-enjoy dito.
I was quietly protective of my heart to reassure that I couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't
Dito sa Esmeris Farm.
I was quietly protective of my heart to reassure that I couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore.
Yun, dapat every time.
You put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want.
Dahil din sa taga Rizal kami, eh dumaan kami sa daan kung saan ay tinatawag naming backdoor. Ito ang daan kung saan di ka nadadaan sa expressway kundi sa mga bayan-bayan dito sa Laguna. Kung saan madadaanan ang bayan ng Famy papuntang bayan ng Pagsanjan. Nadadaan sa bayan ng Magdalena papuntang bayan ng Liliw.
Feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore.
Sa pagpunta namin sa aming destinasyon, eh mapapansin nyo na sumikip na yung kalsada. Dahil na din dadaan tayo sa town proper ng bayan ng Liliw.
Yeah, I'm yours, anywhere you want.
Ayan o, ayan o, nakalagay nga Esmeris Farm, ano?
And now we're singing.
At paakyat sa Mount Banahaw. Okay naman. Makita mo doon yung ano, yung daan. So pataas na kami ng pataas. Um, mapapansin nyo, ma masikip yung daan, lalo nung pagpasok pa lang namin. So, yung dahan-dahan lang kayo, ingat lang. So yan, mapapansin nyo rin dito na wala na yung mga kabahayan. So it means malapit na kayo sa papuntang Esmeris to, ah, Esmeris.
Esmeris Farm.
Uh, Esmeris Farm, yan.
I was quietly protective of my heart
So magpataas pa rin siya ng pataas, no?
Pauwi. Pero hindi ganun katip, katarik.
You have reached your destination.
Ito, Esmeris Farm. Nakalagay.
Oo, Daang Hari ka. Asan gagawin?
Ayun, oh.
So, oh, kaya mo lumeft?
Um, the left dito. Oo.
Hindi ko kasya.
Diyan, Daddy.
Hindi ba tayo kasya? Kasya tayo.
Kasya.
So, maniobra tayo ng maayos. Buti di tayo sumunod dun sa kabila, no?
Alam mo. Saan sila papunta? Maraming pupuntahan kasi.
Baka marami nga, baka marami pa dyan.
May nakalagay kasi campgrounds. Coconut farm yan. At coconut farm, Spa Park.
My horse!
Ayun, ayan ang parking.
My horse!
Yeah.
Ayan ang parking ng Esmeris.
Mommy, my horse!
Oh, yes.
Magtanong pa rin tayo.
Oh, ito pa rin yung Esmeris. Ayun.
Magtanong pa muna.
Mommy, ito ba yung campsite?
No, parking lot to.
So, hindi po, hindi po. <laughs> Hindi, parang wala naman, hindi kami makakapasok eh. <laughs> Paano yung ako makapag-ano ng tent? Ayan. So, parking pala to. So, hindi po makakapasok, motor lang po, no? Yan po, motor lang ang pwede. So, ayan. So, maglalakad na lang kami. Oh, thank you po, thank you, thank you. Ayan, so, mag-start na tayo maglakad kasi may lakarin pala papuntang Esmeris. Ito yung parking lot nila. So, try natin, uh, tingnan natin kung gaano kalayo yung lalakarin natin. Ito yung mga bata. Hi, hi. So, let's go.
Daddy, yung phone mo nandyan sa...
Oo.
May ano, ano ito?
Yung...
Mm.
Hindi na ba sa stand?
Ito yung ibang binibenta dyan.
Dadala ko ba yung car?
Mm, makara.
Mauna ka.
Mm, let's go. So, ay ito daw Esmeris ay may restaurant. So, may mga pagkain siya like uh, Tapsi. Yan. So, pwede rin pala kayong kumain dito. Ha? Hi.
Pwede, pwede tayo kumain dito?
Pogi ni Mister Charming ah. Pwede, pwede tayo mag-eat doon. Pero mamaya, konti na lang.
Pero hindi tayo dito magka-camping, Daddy.
May mga ano yung burger, burger.
Ah, I don't know. So, may konti pala kaming parang uh, hike.
Hike. First hike to ni Kael, ah.
Hmm. Ayun, tingnan natin yung mga kids. Oh. Ayan, oh. Hi, Zoe!
Malayo pala yung, kumaga yung, yung parking.
<laughs> um, magtatanggal sila ng mga puno. Tapos kailangan nilang maglagay ng patambak at ayusin yung daan dito.
Kasi nasakay ko nung ano kanina, tok-tok.
Ay, akala ko nga, hindi rin pala makapasok yung tok-tok dito. Ayun, oh, tingnan mo yung daan. Hmm.
Pero motor daw kaya.
Ah, so ito yung nakita natin before sa mga pictures ni Esmeris, no? Yan, itong daan na to eh.
Yan, Daddy.
Okay na ba yan? Basta pinutin ko lang.
Mm, hello. Hello, Mami. Kael. Ang dapat lang meron sa kanila, yung service. Kahit e-bike, ano? Kahit e-bike. Doon sa kabila. Dito kasi na eh. Yan, so ang super pam, super family.
Sabi naririnig ko. Hindi
Actually, it's because na yung aming, yung surname ko ay may super. So, kaya super family. Yan, so may mga nasalubong tayong galing siguro doon. Magandang hapon po. <laughs> Dito po yung daan, papuntang Esmeris po. Okay po, thank you po. Yun, so may tatawiran pa para tayong ano, um, bridge na actually sila siguro gumawa nito. And uh, it's made of, parang the way I see it, ano siya eh, made of bamboo
Oh yeah, bamboo.
na may nilagay ng mga color.
Yes, like from Go the Garden.
Ayan oh, may, and may label na nakalagay na Esmeris Farm.
Yeah, Dad, it's like from Go the Garden.
Yay.
I don't know from Go the Garden, that's bamboos. Papa, yeah. Like the
Okay, you can go na. Dahan-dahan lang.
yeah. Okay, wait, wait, wait.
Sige, it's okay. Go. Siguro pag malakas yung ano, tubig. I mean yung okay. Pag, ma- pag malakas siguro yung ulan, bumababa naman siguro yung tubig dito. Nanggagaling doon. Pero for now, wala pa eh. Talagang as in, walang tubig yung ano, stream. Ayun oh. So, ang kulit ano. Okay. Parang entrance nila, no. Tara. Diretso dito tayo.
Sabi nila, doon sa kabila, pati ito naman.
Let's go. Ayan. So, another um, hike tayo. Medyo pataas na siya. Ayan, ayan na yung ano.
Yun.
So, <laughs> so mostly kasi nagpupunta raw dito ay mga nakamotor. Ayan. Kaya, ganito yung daan niya. Siyempre, mahirap pa yung access eh. Ayan. So, dito na yan.
Daddy, hindi ba ito yung campsite?
Ito na. Pasok na kayo. Ano? Go left. Go, let's go. Just go, just go. Ayun oh, sa stair. Ayan, sa right side.
Let's go, anak. Be careful. O, di ba mas mahirap? <laughs> Gusto mo dyan, ha? <laughs> Daanan yan kasi ano ng mga motorcycle. Uy, ito na siya, oh. Ayan na, oh. So may mga tao lang dito. And I think yung kanyang view dito na yung overlooking niya, magandang maganda talaga. Wow.
Ate, dito ko ma, dito yung nakita ate.
Mm. So punta muna tayo rito sa ano, sa kanilang front desk. Ayan, ito reception. Okay po. Okay. Me.
Ilang taon na po yung bata?
Um ten and four.
Yung ten lang po.
Okay. Ayan. So inabot kami ng eight minutes papunta dito. Kung mapupunta kayo dito, sa souvenir shop, siguro may mga photos, something, ganyan. one twenty, okay.
Ah, one thirty.
one thirty, okay.
thirty lang kay Zoe.
So, magkano ba? So, ang entrance fee ay fifty.
Adult po is fifty pesos, then bata po is thirty.
Okay, tapos libre na yung five pababa. Okay, sige, sige. Yes. Ba't gusto mo? Sige, may horseback riding sila, fifty pesos. And, ah, hindi available. Sa ngayon, hindi pa available. Yung buko available naman. Ang dami eh. Hindi rin. <laughs> Okay. Sige, sige, sige. Okay lang, okay lang. So, ito yung kanilang ano. Nandito naman nakalagay eh. Kung mag, uh, magre-rent kayo ng kanilang mga tent, meron dito. Overnight fee, meron din. Nakalagay na. Mga inclusion, nandito na lahat. Okay, nandun na sila. <laughs> Nauna na. So, ito mayroong, mayroong anong cocktail bar. Yan. Restroom. And this is yung restaurant nila. Ayan. So, kung may orderin kayo, nagugutom kayo, dyan lang yan. Ayan. So, matutuwa yung mga kids. Oh, may mga tent pa din sila, sila dito. Pwede kayo mag-tent pitching. May narerentahan naman eh. Ayan. So, pakita ko sa inyo kung anong makikita dito sa buong Esmeris Farm.
Ayan. So, yung <laughs> nakita natin kanina, yung kanilang resto. Ito pala mga silog lang, silog meals. Dito yung pares, lugaw, mami, saka barbecue dito nakaka-order. Itong side na to.
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my Feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door.
Ano
Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
Careful ah. O, jump na. Ano ko yun? Hindi yung nag-jump.
I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want.
Come on na.
Yeah, I'm yours. And now we're singing. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
So may mga ano sila, yung parang Bali or something na ano, may mga tent sila na, na as in talagang yung makakapal. Forget ko yung tawag dito eh. Pero ayan. So isa, dalawa. So tatlo, apat. Then pang madamihan itong part na to. So dalawang wagon. Diba? Yung nakalagay pang do not disturb ang kulit. Ayan. So dun sa part na yun, may swimming pool. May yung pool area ata nandun. Check natin. Teka, ano kaya? Let's go. Come here. Samahan mo ako, Kyle. So this time, tingnan naman natin dito sa may side na to. Ayun. So may meron ng pond. Parang ginawa sila. Then yung nasa gitna yung pool area. Pero hindi, walang water so far. Ah, wala siyang tubig ngayon. Ayan. Ayan.
Ayan. Okay. Ayan. So siguro kung papalagyan nyo siguro sa ano, owner or sa ano, mga staff, siguro lalagyan naman nila ng tubig. So dito na tayo. Mas malawak-lawak pa yung tent, pwede kayo mag-tent pitching dito, pero mga motorcycle lang yung pwedeng pumasok. Kasi kalimitan, yung daan kasi niya sobrang narrow. So yan, so mga mga moto camping talaga lang yung pwede dito sa ano na to. Or kung gusto nyo, from the baba, maha, malayo, magbibitbit kayo. So, pero ang daming stuff. Di ba, stuff na kailangan bitbitin, lalo pagka car camping kayo. So let's go na! Let's go. Ayan, may mga swing pa. Ang dami nilang swing. Ayan. So siguro sa caretaker na area yon or yeah, or security something nila. Cabana. So as far as I know, itong lugar na to ay um, Mount Banahaw. So yung nasa baba ngayon, alam ko yun yung Mount Cristobal. Sa nakikita nyo sa background mong ano, ng mga trees. Ayan. I-research pa, pa rin natin para at least sure tayo. So the wagons, yung mga photo area nila, yung mga tents. Ayan, meron din doon yung pang groupie na tents. May, may restroom kayo makikita ron sa dulong yun, no? Ang pinagigitnaan ng, ng ano, ng mga tents. Tas parang meron silang, I don't know kung parang office or parang sa mga staff na pwede kayo mag-order or kung ano pa. At syempre, sa bawat biyahe natin, eh, kailangan din natin kumuha ng litrato or pictures para na din matabi natin ang mga alaala na di natin malilimutan at mabahagi natin sa ating mga anak at pamilya.
We got time on our side. We're in a state of hope. Honey, you are my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive, and the time that we share.